Ang perspektibo ng tao ay merong napakalaking impluwensya sa pag-unawa niya sa kapaligiran at kaganapan, pakikitungo niya sa kanyang kapwa at maging sa pagharap niya sa suliranin. Ang pagbabago ng maling perspektibo ay malaki ang maitutulong sa ikakaayos ng buhay. Kamakailan ay meron akong nabiling salamin o shades na madalas kong gamitin kapag ako'y nagbibisikleta. Ang kulay ng lens niya ay dilaw. Maganda siya kasi kahit sa madaling araw o kaya naman sa dapit hapon ay madali pa ding makakita at kapag sikat naman ang araw ay malamig sa mata at hindi gaanong nakakasilaw. Yun nga lang, malaki ang epekto nito sa kulay ng mga bagay na nakikita ko dahil nababahiran ng dilaw lahat ng tinitingnan ko. Yung iba't ibang kulay, nagbabago ang shade kapag tiningnan ko sa salamin na kulay dilaw ang lens. Lahat ng bagay sa buhay natin ay impluwensyado din ng perspektibo natin. Kung paano ang lens ng salaming dilaw ay bumabago sa kulay ng lahat ng makita ko, ganoon din ang perspektibo natin. Ang merong pinakamalaking impluwensya sa perspektibo natin ay kung ano ang mas madalas nating paglaanan ng panahon para basahin, pakinggan, panoorin at pag-usapan. Minsan kahit alam na natin na impluwensyado tayo ng mga ito, ay willing pa rin tayong ma-expose dito. Kaya minsan ay hindi natin namamalayan, negatibo na pala ang impluwensya ng mga ito sa ating buhay. Ang panunood, pagbabasa, pakikinig at pag-uusap ukol sa mga bagay na kagaya ng violence, pornography, drugs, o kahit yung pagtutuon sa mga bagay na hindi nakakabuti ay huhubog at huhubog hindi lamang sa pananaw kundi maging sa pamumuhay ng isang tao. May paalala ang Bible tungkol dito. Huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip para malaman ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. Ang exposure natin sa maling pag-uugali ay huhubog sa ating pag-uugali. Hindi tayo maaaring makinig, manood at bumabad sa mga usaping hindi tama na hindi naaapektuhan ng ating pananaw at pagkatao. Ito ang dahilan kung bakit sabi ng Bible na huwag tularan ang pag-uugali ng tao sa mundo. Ang pananatili sa perspektibo ng mundo ay magdudulot din ng maling pananaw sa kalooban ng Diyos. Sa halip na ikaw ay maengganyo sa mabuti, ganap at kalugod-lugod na kalooban ng Diyos, ay maaari mo pang iwasan ito at katakutan. Tandaan mo na kung saan mo madalas i-expose ang buhay mo, ay siyang magkakaroon ng pinakamalaking impluwensya sa perspektibo mo. Piliin mong bumabad sa salita ng Diyos at sundin ang kalooban niya. Sa ganoong paraan ay mamumulat ka sa kung ano ang pinakamainam at yan din ang babago sa pag-uugali, pananaw, pakikitungo at pagharap mo sa mga sitwasyon ng buhay mo. Asa ka pa?